Duterte, the most famous and most loved I C C detainee. Isa na namang historical moment ang naganap sa mundo ng politics at international justice matapos na maiulat na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay maituturing bilang most famous and most loved detainee sa kasaysayan ng International Criminal Court, I C C, ayon sa dokumentaryong panulat ni Hassan Mati. Pero gaano nga ba katotoo ang pahayag na ito? Ano ang mga basehan ng ganitong deklarasyon? At ano ang maaaring kahinatnan ng kasong ito? Mga naunang pinuno na humarap sa I C C. Kung babalikan natin ang kasaysayan, hindi ito ang unang pagkakataon na isang dating pangulo o mataas na opisyal ng gobyerno ang inakusahan ng crimes against humanity. Uhuru Kenyatta, Kenya, twenty thirteen, inakusahan ng crimes against humanity matapos ang post-election violence sa Kenya noong two thousand seven hanggang two thousand eight. Umabot lamang sa isandaang katao ang nagprotesta laban sa kanyang kaso sa Nairobi. Nadrop ang kaso noong twenty fourteen dahil sa kakulangan ng ebidensya. Laurent Gbagbo, Ivory Coast, twenty sixteen, hinatulan ng I C C dahil sa kanyang papel sa krisis sa Ivory Coast noong twenty ten hanggang twenty eleven. May humigit kumulang isang libong katao ang nagrally sa kanyang suporta. Pinalaya rin siya noong twenty nineteen matapos mapatunayang hindi sapat ang ebidensya laban sa kanya. Jean-Pierre Bemba, Democratic Republic of the Congo, twenty eighteen, kinasuhan ng crimes against humanity matapos ang mga insidente sa Central African Republic noong two thousand two hanggang two thousand three. May ilang grupo ng taga-suporta ang nagtipon sa labas ng I C C ngunit hindi ito umabot sa napakalawakang protesta. Sa huli, pinalaya rin siya matapos mapatunayang kulang ang ebidensya. Kung ikukumpara sa mga kasong ito, tila malayo ang level ng suporta na natatanggap ni Duterte. Ang nagbabagong landscape ng I C C at ang kaso ni Duterte. Ayon sa ulat, simula pa lang ng pag-aresto kay Duterte ay nag-umpisa na ang massive rallies, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang bansa. The Hague, Netherlands. Ilang ulat ang nagsasabing may nagaganap na malalaking protesta mismo sa labas ng I C C headquarters. Iba't ibang bahagi ng Pilipinas mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao, nagkaroon ng solidarity rallies mula sa kanyang mga taga-suporta. Iba pang bansa may naiulat ding mga overseas Filipino communities na sumusuporta sa dating Pangulo. Hindi pa ito nangyari noon sa sinumang naunang detainee ng I C C. Kung totoo ang mga ulat na ito, posibleng makuha ni Duterte ang Guinness Book of World Records bilang pinakakilala at pinakasuportadong detainee sa kasaysayan ng I C C.
Pero ito ang malaking tanong, mapapawalang sala ba siya tulad ng ibang dating pinuno na dumaan sa I C C? Politically motivated o may matibay na kaso? Dahil sa lawak ng suporta kay Duterte, marami ang nagdududa kung ang kasong ito ay talagang may matibay na basehan o kung ito ay isang political move lamang. Para sa kanyang mga taga-suporta, malinaw na isang political attack ang kaso at bahagi ito ng mas malaking plano upang sirain ang kanyang pangalan. Para sa kanyang mga kritiko, ito ay isang hakbang ng hustisya para sa umano'y libo-libong napatay sa war on drugs. Sa huli, ang hamon ngayon ay kung talagang may sapat na ebidensya ang I C C upang patunayan ang kasong ito, o kung matutulad lang ito sa mga naunang kaso na kalaunan ay na-dismiss dahil sa kakulangan ng matibay na pruweba. Ano ang posibleng kahinatnan ng kasong ito? Dahil wala pang final verdict, may tatlong posibleng senaryo. one. Pwedeng tuluyan siyang mapawalang sala gaya ng ibang political leaders na naakusahan ngunit kalaunan ay napalaya. two. Pwedeng tumagal ang kaso ng maraming taon. Ng I C C trials ay tumatagal ng lima hanggang sampu taon, depende sa ebidensya. three. Pwedeng mapatunayan ang kaso at mahatulan siya ng pagkakakulong bagamat bihira itong mangyari, posible kung may sapat na ebidensya laban sa kanya. Ang opinyon ng taong bayan. Dahil dito, maraming Pilipino ang nagtatanong. Talaga bang may kasalanan si Duterte, o isa lang itong grand political move? Dapat bang mag-alala ang kasalukuyang administrasyon sa magiging resulta ng kaso? May epekto ba ito sa reputasyon ng Pilipinas sa international community? Sa ngayon, walang makakapagsabi kung ano ang magiging hatol sa kanya. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi basta-basta mawawala sa balita ang kasong ito, at patuloy itong magiging isa sa pinakamainit na isyu sa mundo ng politika. Ang tanong ngayon, most famous and most loved I C C detainee nga ba si Duterte? Ikaw, anong opinyon mo sa isyong ito?